Hello, good morning mga katropis. It's Hobby Hour. Ngayon po ay tayo ay walang ginagawa. So pagkagising natin, napansin natin itong mga lagayan dito ng mga mineral water, no? So gagawin natin itong lagayan ng mga halaman, no? So samahan nyo ko at tayo ay gagawa ng ano, watering system na lagayan ng mga halaman para mabuhay natin ang maayos at hindi na tayo araw-araw nagdidilig. Ayan, medyo maliit ang ating pwesto rito. Nandito rin ang ating mga crayfish, no? Ayan, mga nakatago sila sa kanilang mga hides, no? Ayan. Ayan. So, dito rin tayo gagawa ng ating uh, lagay ng mga halaman. So, gagamit tayo ng gunting, yung kutsilyo, no? At saka soldering iron. Ayan. Kung wala naman po, pwede naman po yung bakal na pagpainitan lang sa apoy, no? Kaya sa lighter. Kasi manipis lang naman po yung lagay ng mineral water. So, hatiin natin. So, ito medyo malaki dito. Ito medyo maliit kasi may naka-curve siya dyan. Dito natin putulin. Pati na to. Pasukin muna natin dyan. Gamitin na lang natin ng gunting. Balik natin yung takip. Painitin na natin itong soldering iron. Ayan po, mainit na. Ating bubutasan ito dito ng isa. So medyo palusutin lang natin na ganyan siya. Ayan na. Okay, ayan, may tubig na. Tapos, butasan din natin dito. So, habang wala tayong pinagkakahabalahang iba, gawa muna tayo nito. Bali, walong butas dito.
Tapos isa sa may bandang takip, bali siyam. Madali magbutas kapag ano, may soldering iron. Ayan, may butas na po dun dyan sa may takip na yun. Dito naman sa lalim, hindi na natin lalagyan ng butas. Dahil iwas po tayo na mapasukan niya ng lamok, dahil pamamahayan po at pangingitlogan yan dyan. Kung patong na natin yan ganyan. Ayan. Tapos lalagyan na lang natin ng tubig dyan sa ilalim. Project dito yung mga bata, may tirang lupa na binili. Sayang naman kung hindi natin gagamitin. Kaya naisipan ko gumawa na lang ng ganitong taniman para sa ganun mapakinabangan natin. At ito, kalimitan tinatapon lang. So, nakapanghinayang kasi ano lang naman to eh. Sa loob naman, hindi na natin ulit bibilin. Mapapakinabangan pa natin. Kumbaga, i-recycle na lang natin, ano, para mapakinabangan naman natin sa mga tatanim natin mga halaman. Ayan. Ayan. Kahit itong mga lupa na may mga organic na pataba, no, na-order na rin natin sa online. Ayan, no. Madami, sayang, oh. Mga project ng mga bata sa eskwelahan ay sobra naman. Kaya yan, gagamitin na lang natin sa mga halaman natin. Kagandahan pa po nito ay organic. Isang kilo. Bali lima po yan. Isa lang yung nagamit. So isang ganito ay isang kilo. Garden soil. Kailangan po walang butas dito sa ilalim para hindi tumagas yung tubig. Ayan. Ayan. Kumuha na tayo ng dalawang piraso. Lalagyan na lang natin ng garden soil. Kaya ito ng konting dahon sa ilalim. Ayan. Lagyan lang natin ng mga dalawang kilo. Para doon naman sa isa, yung dalawa. Saka kailangan hindi masyadong puno para kung magdagdag tayo ng lupa ay, ay pwedeng pwede pa. Ayan. Meron ako ditong aloe vera siya natin itatanim. Ayan.
Ating tatlo. Ayan. Lagyan natin yung isang mas malaki dito. Ayan. Malalaki na yung iba, saka natin ulit ililipat. Pag nakagawa na ulit tayo ng lagayan. Ayan. Lalagyan na lang natin ng tubig yan mamaya. Ng dahon. Ayan. So, ayan, nakabili tayo ng mga kamote kanina. Ayan, may mga tira pa mga dahon, no? So, itatanim natin. At kapag ito ay sumuli ng madami, hindi na natin kailangan bumili ng panglagay sa mga lutuin nating mga sinigang, ginisa, no? Ginatan. Ito na ang ating gagamitin. Ayan. Kaysa itapon natin, pagkatapos makuha ng dahon, tanim na lang natin. Kahit kaunting espasyo lang, pwede naman itong maitanim, may, may lagay sa isang gilid na maaarawan para sa ganun madali siyang lumago. Tapos kung may mga tira-tira tayo, mga pinagbalatan ng gulay, ayan, may lalagay din natin dyan para dagdag pampataba nila. Dahil may alaga tayong mga crayfish dito sa tub, gagawin natin pandilig ay yung galing dito, diba? Kasi makakatulong ito kasi marami itong nitrogen dahil galing sa mga alaga dito sa fish, sa pond, no? Ayan. Sa tub.
Yan lang natin. Tapos, so yun na po. Tapos na. Ilagay na natin sa pwesto niya. Kagandahan niya, may mga halaman sa gilid. Ah. Tapos ito may may grills. So itatali lang natin yun dito para hindi siya mahulog. Kunting espasyo lang, makakatanim na tayo. Okay. Thank you.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!